For today's video mga pre, eh, five man nga kami dito guys. Ang kasama ko dito guys is si Mildon, si Jazz, si Momonosuke, tapos si Yuji. five man kami mga pre. So bago natin ipagpatuloy yung game mga pre, baka hindi ka pa naka-follow sa aking page. I-follow mo na yan. Kung ayaw mo naman ay okay lang. Ano pa ang ginagawa natin guys? Tara, let's go! Oh! So guys, sa game na to guys, ako yung jungler dito mga pre. At ang gamit kong hero guys is si Hayabusa. Di namin inasahan mga pre, mga palo pala yung kalaban namin dito mga pre. Early na early mga pre, nag-i-invade kagad sila. Talagang three man rotation sila kagad mga pre. Oh, nabigyan dun guys yung Selena namin guys. Eh, wala eh, tatlo yan guys eh. Mamaya magiging apat pa yan. Ang ganda ng set sana ng, ano, ng Khufra doon guys. Kaso syempre, early pa lang mga pre, talagang wala kang aasahan na damage dyan guys. Dahil napana ni Selena yung Akai mga pre, talagang punit. Di ba? Punit yan Selena na yan guys eh. Ang lakas ngayon ng Selena eh. Malakas pa yung gumagamit. Eh, shit! At eto na guys yung mga sumunod na nangyari mga pre. Panoorin nyo mga pre.
Yan. Nice one, nice one. Out, out ako boss ha. May Peter nila. Distansya, distansya lang bro. Huwag papitas lang, huwag lang papitas.
Akala ko nga guys malulugi kami sa game na to mga pre kasi naaurahan nila kami sa early. Pero ito lang tatandaan nyo mga pre, okay lang maaurahan sa early. Huwag lang kayo papaaura sa late game.
Momonski. Where are you, Momonski? Wait lang, wait lang, wait lang, boss. Out, out muna, ano? U G. Ito, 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 ito. May ulti pa ata yan, boss, ha? Nice one, nice one, nice one. Ganda, gagi. Ganda nun, boss. Lulz. Diba? Ito na, bumabangon na tayo, guys. Nice one! Talaga malala, mga idol. Uy. Uy, uy. Bigyan na natin, pre. Ang gagaling. Ang gagaling, guys. Oh. Nice one ulit. Na, wag na, wag na. Pwede mag-joke, di ba? Joke lang yun. Ito na lang, oh, C C, oh. Gusto, gusto, gusto C C, oh. Hmm. Ito to, pa triple kill, oh. Di pa ako nakakasavage kay Haya, eh. Siguro baka ito na yon. Nung nakaraan, di ako nakasavage, eh. Baka ito na yon.
Oy! Savage mo ba, boss?
Double kill.
Gogo, boss. Aray ko. Pa-triple kill, mga idol. Ah! Wait.
Double kill.
Wala ko shadow. Wala ko shadow eh. Pa-triple kill nga. Samahan nga mga U G. Ay, si U G pre nakakuha. Wipe out. Punit ka talaga. Ah, ang galing! Punit! Tower na oh. Punit ka talaga.
Dory.
Okay lang maaurahan sa early. Huwag lang papa-aura sa late game.